Maski na may titulo, dahil dapat ang prioridad ay konserbasyon at proteksyon. At yan ay kinoconserve at pinoprotect dahil magugunaw na ang mundo sa init at sa baha dahil sa pagwawalang bahala sa ating mga batas ay mali po ang inyong interpretasyon ng aming ginawang batas.
De, kung meron kung ma- i-
Eh, lalo kayong na, nagdidiin pag nagpe-presentation kayo kasi nakikita pa yung depekto nyo eh.
um, ma'am, before I continue my discussion, I'd like to suggest po to allow uh, Region seven to present or PowerPoint.
I don't wanna yung, repres- yung presentation.
De, ma'am, there is, there are, there, ma'am, there,
Ba't hindi mo sagutin ng answer? Sabi ni Sec- Senator Legarda, ayaw na namin ng presentation. Gusto namin answer.
yes, ma'am. De, kung meron kung ma, i-
Eh, lalo kayo sa Mount Apo, sino ang PAMB? Nag-issue ng PAMB? Ikaw rin, Gilbert? O, sino ang E C C?
Wala pa akong E C C.
O, so, o, ikaw magsalita eh. Ikaw pala lahat eh. Kaya ka siguro na-promote.
Simple lang po ang katanungan at tama po ang aking mga kasamahan sa sinabi. Ginawa po natin yung batas para proteksyonan. Ayon sa ating batas, ang PAMB, ang Protected Area Management Bureau, na ang head po ng bawat PAMB ay yung Regional Executive Director ng D N R, siya po ang chairman. Sa ilalim po ng R E D, nandyan po yung Regional Director ng M G B, Mines and Geosciences ng region, at sa ilalim din ng R E D ay yung E M B ng region, Environment Management Bureau. Maliban siyempre sa Central, sa Maynila. Ang mga miyembro ng PAMB ay samut-sari na nakasaad po sa batas. Ang mga PAMB po ang siyang nagtatalaga kung ang ating tinalaga na protected area ay magiging multiple use zone at strict protection. Sa aking pagkaalam ay dalawa, sinimplehan na lang nila, multiple use. So, ang multiple use po na ito, ano, agrikultura, tama Senator Villar, okay yan. Ah, hindi dapat may mga, ah, settlements o mga negosyo na sinisira yung aming konsepto na sabi ni Senator Binay sa protection nga ng protected area. Kaya nakaka-shock na, let's say, yung sinabi niyong dineklara na multiple use, mamaya tatalakayin, ng Bohol ay ninety-seven percent multiple use. Ah, ngayon, tinatalakay nyo ang, ah, Davao, ang Mount Apo, na ang dami rin mga seeming violations. So, wag pong pasa-pasa. Ah, one year pa lang po ako. Ah, bago pa po ako. Kasi madali po eh. Tingnan lang yung petsa na tinayo, yung settlement, yung resort, kung ano man, at kung sino ang chair ng P A M B noon, ayun yung Regional Executive Director ng D N R na sigurado ako nandyan pa. At yung taong yun ay dapat kaya niyang sagutin. Maliban dyan, yung pag-issue nga ng E C C, maski sabihin yung multiple use yan sa P A M B at chair dyan ang D N R na Regional Executive Director, sabi mo nang nakalusot at maluwag ang, ah, ang P A M B, ay dapat yung pag-issue ng E C C ng E M B region ay hindi binibigay kung maluwag man ang pag-interpret ng chair ng P A M B na D N R Regional Executive Director. And I will ask more questions when it comes to Bohol. I will leave it to my colleagues uh, itong sa Davao, pero yung konsepto na pinag-uusapan po natin sa Davao ay applicable sa Siargao, applicable sa lahat ng protected areas, including and especially Bohol. So, um, Madam Chair, may I request the D N R to state who was the Regional Executive Director, Chair of P A M B, who issued uh, the management plan and allowed the multiple use zones that all, that all the settlements were granted during the time. And this question, aside from Davao, will also pertain to the Bohol protected area of the Chocolate, Chocolate Hills. Thank you, Madam Chair.
Uh, can you give the names na lang?
Ma- Madam, Madam Chair, um,
Give the names na lang. Tinanong niya na eh. Give the names. Sino yung in charge nung bigyan niya?
uh, um, the, the red of uh, Region seven may be able to provide the answer.
Hindi, ah, ganito po, ang, ang tanong po, ang, ang, ang tanong ko po, Madam Chair, ah, Davao pa po ang inyong pinag-uusapan.
Give the names.
Kasi ah, I see the frustration of my colleagues, ah, pinapasa-pasa po kayo, ay, bago lang ako dito, ay, hindi pa ako noon, et cetera. So, from Davao, punta po tayo ng Bohol, yung sa Davao, sabihin nila, sino ba yung red nung panahong yun? Ako, dediretsuhin ko na. Ah, kaibigan ko na ang D N R, pero I want answers. Sa Bohol, ah, sa aking pagsaliksik, ang red yata nung panahong yon ay ASEC ngayon, Gilbert Gonzales. I know Gilbert, so siguro, pag ah, dating natin sa diskusyon ng Bohol, siya yung Re- Regional Executive Director noon na nagbigay ng permit sa Chocolate Hills, dapat sagutin ng D N R, namely si uh, former R E D, ngayon naman ay A S E C na, um, na, na si Gilbert Gonzales. Tapos alamin din natin, meron din nag, uh, nagbigay ng, um, ng isa pang, um, let me see, yung sa Captain's Peak. Dalawa yung pumirma eh. Uh, Central Visayas uh, Director at the time, uh, Gilbert Gonzales. Correct me if I'm wrong. Another one is a D N R Central Visayas Director Paquito Melicor. Uh, ito yung July fourteen, twenty twenty-two na inendorso yung Captain Peaks report. Kasi pag ang tatanungin po natin, Madam Chair, yung nakaupo na sumasagot, Usec, ah, hindi ko po alam, ah, sa next hearing, et cetera. Ah, simple lang po, sagutin ng mga nakaupo nung panahong yon na nagbigay ng permit para matuon po natin ano ba yung problema ng batas o ng P A M B o ano ba ba ang gaps at kailangan merong managot. Hindi pwedeng puro hearing lang. Th- thank you very much, uh, Madam Chair. Uh, I would like to hear from the D N R their answers to my very basic and simple queries. Thank you.
Hindi, ito yung ano, P A M B is Gilbert Gonzales, E C C is uh, for ano, for ito ano, ah ah, Mount Apo.
Chocolate Hills.
Chocolate Hills is ang ah, P A M B is Gilbert Gonzales, ang E C C is Melicor. O, tapos doon sa ah, ano, sa Mount Apo, sino ang P A M B? Nag-issue ng P A M B? Ikaw rin, Gilbert? O, sino ang E C C?
Wala pa akong E C C. Walang
O, so, o, ikaw magsalita eh. Ikaw pala lahat eh. We recognize Asec Gilbert Gonzales.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Thank you, Madam Chair. Um, indeed, ma'am, I was the Regional Executive Director of Region seven when Resolution number one in was issued in February fifteenth, twenty eighteen. But, but I'd like to explain first, ma'am, that when this was submitted to the P A M B, this was the time when there was Presidential Proclamation three three three, which declared that the flatlands of the Chocolate Hills, uh, are considered to be multiple use zones and, uh, being alienable and disposable lands. Are, Uh, under the presidential proclamation.
Who declared that?
Time of President G M A, ma'am.
But I think they are doing this because uh, they want to develop it as agricultural land, not uh, ano, 'di ba?
Yes, ma'am.
Ang palaging ang reason why they they declare it like this is because nagko-complain yung mga farmer and they want to plant. There's nothing wrong with people planting <laughs> in near the protected area, but what you did is to establish resort and businesses in the protected area. That's a different story altogether. So you explain to me what came into your mind na yan ang
Or hindi,
No, ma'am.
gagawin mo.
Yes, ma'am. Ah, bibigay, bigay ko po lahat ng detalye. No? So,
Asec, yung mga in-between ba ng Chocolate, Chocolate Hills, lahat yon titled na?
yes, ma'am. Yung kanina present po yung ano, until two point five percent lang po ang, ang timberland within the entire area of the Chocolate Hills National Park.
Titled.
Um,
So ninety-seven point five percent of the entire Chocolate Hills are alienable and disposable.
Ah, maliwanag po sa ating ginawang batas dahil ako po yung principal author ng E N I P A S na sakop po ito at kayo po ang nag-sponsor sa floor. Kung maalala po ninyo, nung two thousand eighteen na sinusponsor nyo to, tinanong ito sa floor. Kaya natin linagay sa E N I P A S law at babasahin ko. In the development of the C L U Ps in the barangay development plans, plans up to the barangay level, due consideration shall be given to the intended for conservation and biodiversity, as well as the objectives for protected areas to keep human habitation and environmental conservation in harmony. Hindi po natin linagay na gusto natin ito para sa kabuhayan, na kumita ang mga tao. Linagay po natin habitation, environmental conservation in harmony with the principal objective of biodiversity conservation. Hindi po kaya at nararapat sabihin ng D E N R kasi sinabi naman nyo eh, kasi may presidential proclamation nung panahon ni G M A eh. Kasi uh, pwede naman alienable and disposable kasi pwede naman patituluhan. Maski na may titulo dahil dapat ang prioridad ay konserbasyon at proteksyon. At yan ay kinoconserve at pinoprotect dahil magugunaw na ang mundo sa init at sa baha dahil sa pagwawalang bahala sa ating mga batas ay mali po ang inyong interpretasyon ng aming ginawang batas. Alam ko po yun dahil ako po ang principal author. Alam po ni Senator Villar, siya po ang nag-sponsor nito. Yun po ay pinag-usapang masusi. Kaya hindi po nyo kayang Gamitin ang A N D na reason. Ah, may titulo eh. Ah, may titulo? Maski ano na lang gagawin, respetuhin ang biodiversity conservation. Pakisagot po ng mga nananagot ang aming katanungan. Hindi PowerPoint ang sagot, salita. Iintayin ko po, Madam Chair.
Um, ma'am, before I continue my discussion, I'd like to suggest po to allow uh, Region seven to present or PowerPoint.
I don't wanna yung, repres- yung presentation.
There, ma'am, there is, there are, there, ma'am, there,
Ba't hindi mo sagutin ang answer? Sabi ni Sec- Senator Legarda, ayaw na namin ng presentation. Gusto namin answer.
yes, ma'am. De, kung meron, kung ma,
Eh, lalo kayong na, nagdidiin pag nagpe-presentation kayo kasi nakikita pa yung depekto nyo eh.